Huwag kang matakot sa kinabukasan. Ang hindi mo alam ay hawak na ng Diyos. Ang pinapangambahan mo ay inaayos na ng Diyos, kaya magtiwala ka lang. So, hi mga kuya at ate, welcome kayo sa aking page na Pangalawang Pagkakataon. Huwag kang matakot sa darating na bukas kahit hindi mo pa alam kung ano ang mangyayari. Alam na yan ng Diyos at hawak niya ang lahat. Yung mga bagay na inaalala mo at kinakatakutan mo, inayos pala niya ng palihim para sa ikabubuti mo. Kaya ang kailangan mo lang gawin ay magtiwala. Kahit parang ang bagal ng takbo ng buhay at tila walang nangyayaring maganda, huwag kang mawala ng pag-asa. May ginagawa ang Diyos sa likod ng katahimikan. May plano siya kahit hindi mo pa ito nakikita. May sagot siya kahit hindi mo pa ito naririnig. At may himala siya kahit tila walang, wala kang nadarama. Kaya magtiwala ka lang sa Diyos. Sa bawat luha mo may kapalit ng ngiti. At sa bawat gabi ng takot may bukas ng pag-asa. At sa bawat na hindi mo na kaya, naroon siya para ipaalalang anak, kaya mo pa. Kaya hawak lang sa pananampalataya. Kapag natutong magtiwala ang puso, doon nagsisimula ang tunay na kapayapaan. When you learn to wait with trust, that's when you will experience God's movements. Silent but sure, slowly but definitely right. The answer may not come immediately, but it will come at the right time in the right way. Minsan kailangan dumaan ka muna sa unos para mas tumibay ang pananalig mo. Minsan kailangan masaktan ka muna para mas maunawaan mo ang halaga ng tunay na kagalingan. At minsan kailangan mawala ka muna para maramdaman mo na siya lang talaga ang sapat. Kaya huwag kang bibitaw, huwag mong hayaan na lamunin ka ng pangamba. Dahil habang natutulog ka, gumagawa ng daan ang Diyos, inaayos niya ang bawat detalye ng kinabukasan mo na higit pa sa kaya mong hilingin o isipin. Kaya kahit hindi mo pa alam ang kwento, magpatuloy ka lang sa pagtitiwala. Dahil ang Diyos ang may hawak ng panulat at ang kwento ng buhay mo. Hindi pa tapos, hindi pa huli at siguradong maganda ang dulo. Sa bawat hakbang mong mabigat, may lakas siyang ibinubuhos. Sa bawat tanong mong walang sagot, may plano siyang unting-unting inihahayag. Hindi mo kailangan makita ang buong daan. Basta hawak mo ang kamay ng Diyos, makakarating ka sa paroroonan mo. Ligtas, buo at may ngiti sa puso. Kaya magpatuloy ka lang, pumili ka pa rin maniwala kahit masakit. Pumili ka pa rin umasa kahit paulit-ulit kang nadapa. Dahil sa dulo ng lahat ng yan, may gantimpalang nakalaan sa pusong hindi sumusuko at sa pananalig na nananatiling buhay. Ang buhay ay puno ng hindi tiyak, ngunit kapag pinili mong magtiwala sa Diyos, kahit hindi mo alam ang kasunod, doon mo makikita ang tunay na kapayapaan at himala. Hindi mo kailangan makita ang buong plano para maniwala. Ang tunay na pananampalataya ay pagtitiwala kahit wala kang kasiguraduhan. Dahil ang Diyos kailanman ay hindi nagkakamali. At ang lahat ng pinagdadaanan mo ngayon ay may paghahanda para sa mas maganda at mas pinagpalang bukas. Sa tamang panahon, mauunawaan mo kung bakit niya tinanggihan ang lahat ng bagay na gusto mo at kung bakit mas maganda ang ipinalit niya. Dahil ang pananampalataya hindi batay sa nakikita, kundi sa paniniwalang may Diyos na gumagawa sa likod ng lahat. Tahimik man siya pero tiyak na tapat, at ang bawat taong nagtitiwala ay kailanman hindi mapapahiya. Alright, thank you for the time mga kuya tate. Bisita kayo sa next video ko. Bye-bye!